Okay, mag-press lang tayo kat na anong key dito at mawawala yung buzzer. Pero yung alarm is mananatili nandyan. So, paano nga ba mawala ang P three alarm? Ang P three alarm is gagamitin natin ang digital input. Itong terminal number nine. Ito, terminal number nine bilang sensor ng ating condenser. At may mga parameter yan mga idol kung paano gamitin bilang condenser ng ating um, condenser. So itong tinuturo ko is pang college ito. So hindi ko alam kung makakatch up ito ng mga, mga baguhan lang na katulad ko. Makikita nyo itong A P two. Ito condenser temperature alarm. Gagamitin ko yung terminal number nine para gawin ko siyang sensor ng ating condenser. So, pwede ko siyang select dito sa P three at meron itong low temperature alarm of condenser at meron din itong high temperature alarm para sa condenser. Once na matrigger yung low at saka high, kung ise-set natin ito, ngayon kasi no probe. So, meron tong parameter, yan, dinidiscuss dito na meron yan. At pahapyawan natin. So, A P two, punta tayo sa A P two. Pwede ko rin iset yan para mapahapyawan ko sa inyo. Ito nga pala is Dixell X R sixty C X. Marami na siyang parameter unlike sa mga uh, zero six C X na konti lang ang parameter. The more na nadadagdagan ang parameters, the more na magmamahal ang unit. So, A P two. Ito mga idol, sana makaptured ha. A P two. A P two. Ito, probe for temp alarm condenser. So, pwede natin i-select sa P three. Naka-default sa P four daw ang default niya. And then sa A P two, under ng A L two, condenser low temp alarm. Pwede natin iset. May range ito na fifty-five degrees Celsius to one fifty degrees Celsius para sa low. So kung alam nyo na yung temperature ng ating mga condenser, pwede nyo iset sa low at pwede nyo rin iset sa high. Pag tumaas, mag-aalarm tayo. At ang alarm is H A two ang magiging alarm niya, hindi H A one. So yan ang maglalabas na alarm at ipuprove ko sa inyo yan. So settable to guys ha, at meron din itong differential A H two.
Pwede natin maglagay ng differential at pwede rin tayo maglagay ng uh, delay. Ito, D A D two. I-delay natin yung activation ng alarm. And then, tingnan natin yung mga alarm kung meron ang A H two. H A two alarm. Here we go. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Unang tingin ko pa lang sa mga control is nakikita ko na ang kanilang magiging uh, alarm. So, makikita nyo itong H A two. Yan, condenser high temperature alarm. Lapit natin. Yan. Yung L A two naman, condenser low temperature alarm. So, yan ang mga alarm na ma, uh, lalabas sa ating Dixell once na inactivate natin yung P three P. At itong P three alarm naman ngayon is third probe failure. So, output integrated. Nag-trigger siya kasi in-enable ko siya para may may content tayo. At sabi ko nga, pang tertiary na ito. Mga add-ons na na gusto kong ma-protektahan ang aking compressor sa anumang abnormality na mangyayari. So ito, makikita nyo, sensor ng pipe sensor ng aircon. Gagamitin ko sa refrigeration. Makikita nyo itong uh, sensor na ito. Ito yung N T C sensor gamit ng mga probe ng mga commercial refrigerator. Ngayon gagamit ako pang aircon. Ang gawin nyo lang kasi para hindi kayo naguguluhan is kunin nyo kung ilang kilo ohms ito. Ito, na-measure ko na kung ilang kilo ohms ito. seven to ten kilo ohms ang mga um, thermistor ng ating mga control. Ngayon, pag kinunan nyo ito at hindi naglalayo, pwede nyo gamitin. Yan, sana natuto kayo ng konting mga techniques kung paano kami nag-ninja moves na napapagana namin yung unit na hindi napapagana ng mga konti pang kaalaman. So, yan, mga technique na yan is natutunan natin sa electronics. Ngayon, dahil activated yun, tignan nyo guys kung anong gagawin ko. Makikita nyo itong number eleven at saka number nine, diyan ko siya itatap. Ah, tignan nyo what will gonna happen. Let's see. Oh, the alarm P three is gone. So, nakita nyo guys, nawala yung P three alarm. The moment na tatanggalin ko, matitrigger ulit. Ayan. So, kung hindi nyo gagamitin naman, pasukin nyo lang tong set button at arrow down button for three seconds to enter the parameter. Okay. Once again.
Another set button and R down button for seven seconds to enter the hidden parameter. At nandito na tayo sa hidden parameter. As I have said, P, reset. Nalampasan natin. Okay, di pa tayo nakapasok sa third, sa hidden parameter. Set button and R down button for seven seconds to enter the hidden parameter. Ayan. Then, let's go to P three P. Ito yon. Ayan. Ang default kasi niyan is N. Ngayon, i-, once na gagamitin nyo sa condenser, is yes lang natin, of course. And then, let's go to the another, iset nyo lang. Let's go to the another parameter, the para sa condenser kung gusto nyo gamitin. Ito, A P two. Preset. Iset nyo lang sa P three. Ayan, so P three tayo. And then, proceed tayo sa what else. And then next, yung highest temperature alarm daw niya. Ayan, kung alam niyo yung temperature ng ating, uh, condenser, uh, let's say forty-one degrees Celsius, uh, ipa-plus lang natin siya ng five. So magiging forty-six. Nag-high pressure na. Possible maruming condenser or sira ang isa sa mga condensing fan motor. Kaya magti-trigger at maalarma yung mga tao. Ayan. Hanggang dito na lamang po at see you in my next vlog. Thanks for watching, everyone.